Ayun po yung buy one take one na biskwit. Ayun, oh. Kokonti pa lang po ang taong namimili ng buy one take one kasi maaga pa po. Pero ayun, oh. Kahon-kahon po sila kung kumuha. Ayan, ako kumuha na rin po ako. May iba pa pong klase ng cookies ang buy one take one nila. Ayan. Ito po yung aisle na yan. Puro biscuit and cookies po ito. May mga buy one take one po dito. Pero mostly po ng kanilang item ngayon is mga discounted item, 50%, 30%, mga ganun po. Ayan. Pero marami po talagang discount. Ayan, kaya libot-libot muna po ako hanap ng mga buy one take one at discounted product. Ayan. Malaki po itong, mas malaki po ito kaysa ibang mga branch. Ayan po, oh. Ayan, mga vitamins. Ayan. Mga discounted po. Ayun, may buy one take one din doon. Yung air freshener naman. Ayan. Thank you for watching. Visit na po kayo. Enjoy the discount and the buy one take one.